You know, may bago na naman tayong project mga idol. Yan, bali ito yung tubular na gagamitin natin. Bali 2.0 yung kapal niyan mga lods. Ayan, oh. 1 by 1 tubular GI. Tapos bali may pinadala sa atin si manager na sukat ng kanyang estante. Yan, bali 50 cm yung taas, tapos 60 cm yung sa baba. Tapos yung yan, pinakapatayo niyan ay 120 cm mga lods. Yan, tapos ito bali tatlong layer yan, 1, 2, 3 yan. Bali ganyan ang mangyayari mga lods. Ayan mga idol, bali hindi ko na napakita yung ating pag-assemble nito gawa <laughs> nung nalobat tayo mga lods, kaya pasensya na po. Pag nag-assemble tayo na tulad nito, estante, bali ang paglagay natin ng tubular mga idol, taking-taking lang muna o ispat-ispat lang muna para pag nagkamali man tayo, eh, madali natin siya ma-cut o i-grind yung pinagtakingan niya. Huwag natin munang ipo-full weld. Saka mo na lang yan ipo-full weld kung talagang sigurado ka na sa sukat at tama talaga yung lagay ng ating tubular. Yung mga idol, bali ang ginagawa pala natin ay isang estante. Estante to para sa motor shop. Bali lagyan to ng mga accessories, yung mga paninda nila mga idol, mga langis, etc. Idol, lalagyan nila to ng salamin yung harap. Bali ang gagawin ko lang dito, o yung sa napagkasunduan namin ng presyo sa labor ay yung ito yung pinaka-frame niya, tapos lalagyan ko ng plywood yung ilalim, pangalawa, tsaka yung sa taas. Bali tatlo po kasi yan eh, na pinaka-layer niya mga idol. Yan, bali ito yung plywood, kinakat na natin. Madali lang naman mag ano, yung ibig sabihin ikakat natin yung plywood. Bali siyempre kung ano yung sukat ng paglalagyan natin, yun lang din naman yung puputulin natin mga idol. Ayan.
Above the sky, we are heroes tonight. Yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky.
Ayan mga idol, bali nalapat na natin yung plywood at gumamit tayo dyan ng black screw na pang metal na number 1. Na bali gumamit tayo dyan ng plywood na 1/2. Tapos yun nga yung nasabi kong black screw. Ayan. Tapos dito naman mga idol, bali siyempre nag-cut na naman tayo ng plywood na 1/2 kung ano yung sukat na hinihingi ng ating paglalagyan. Siyempre yun lang din yung ating puputulin o ikakat para sumakto doon sa ating pagkakabitan mga lord.
We will fly above the sky. We are heroes.
Dapat na natin yung isang plywood. Bali, paulit-ulit na lang to mga idol. Kasi pag nakagawa na tayo ng pinaka-frame niya, bali, ayan, siyempre pagkat natin ng plywood, paulit-ulit na lang yung ating gagawin dito mga lods. Ayan, dinidikit natin siya ulit sa tubular na ginamitan natin nga siya ng black screw. Ayan mga lods, bali ito na yung ginawa natin. Nalagyan na rin natin siya ng dito sa gilid, yung siding niya, kabilaan, tapos sa taas at baba. Bali, sila na bahala dyan magpasalamin. Papasalamin daw nila yung harap. Ayan, medyo nabitin pa tayo dito ng plywood. Hahanap pa tayo ng pinakaretaso dyan para matapalan niya sa gilid. Wala natin ng paraan yung dito sa may gilid niya na ano, may mga retaso, kaysa naman bumili pa sila ng buo na plywood, eh sayang naman yung matitira. Kaya salamat mga idol, hanggang dito na lang. Ingat po tayo palagi mga lods. Salamat po.